Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na napigilan ng batikang talent manager at content creator na si Ogie Diaz ang kanyang emosyon matapos pumutok ang balitang bumuelta si dating presidential spokesperson Harry Roque kay Senadora Risa Hontiveros. Sa isang matapang na post, pinatulan ni Ogie ang panibagong banat ni Roque na kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands. Nag-ugat ang iringan nang manawagan si Roque na patalsikin si Hontiveros sa Senado, na agad namang sinagot ng senadora sa isang press briefing.
Bukas sa kahit sinong mamamayan na mag-file ng ethics complaint. Pero parang si Harry Roque ang maraming sinasabi. Umuwi muna siya. Humarap muna siya dito sa Senado. Haharapin ko siya kahit saan. Pero ngayon, bitawan na niya yung buhay pugante niya.
Sa gitna ng patutsadahan, iginiit naman ni Roque sa isang video na hindi siya pugante kundi isang asylum seeker sa the Netherlands.
Hello, maikli lang muna po ang ating ah, broadcast ngayong araw. Sasagutin ko lang yung mga paratang ni Risa Tanas Antivirus. Unang-una po, hindi po ako pugante. Hindi po talaga tugma sa akin yung tinatawag na pugante. Pero sa larangan po ng karapatang pantao, ako po ay isang asylum seeker. So hindi po ako pugante, ako po ay bona fide asylum seeker.
Hindi pinalampas ni Ogie Diaz ang pahayag ni Roque at diretsahang ipinahayag ang kanyang pagkadismaya sa social media. Ateng, yung suggestion mong magkapit-bisig para mapatalsik si Senator Risa Hontiveros, huwag mo utusan ang mga tao. Nyeta ka, yun ng kumpas mo ng kampo ng kadiliman versus kampo ng kasamaan, di mo na napasunod yung mga tao, eto pa kaya? Bumalik ka dito, gaga. Harapin mo kasi yung mga reklamo sa'yo kung matapang ka. Dagdag pa ni Ogie, tila napakalayo na raw ng inasal ngayon ni Roque kumpara sa dati niyang imahe. Diyos ko, dati ang tino-tino mo, anyari na sa'yo ngayon, Tay? Parang tumatandang paurong yarn? Sa gitna ng mga palitan ng maanghang na salita ng mga personalidad sa politika at showbiz, hanggang saan ang dapat na hangganan ng freedom of speech, lalo na kapag ito'y tumatama na sa personal na dignidad ng isang tao.